Bumibili tayo ng solar dito sa Raon, ano? 530 watts, dalawang panel. Para maikabit natin yung 1 horsepower na aircon sa DRT. Tapos, kuya, yung battery ko, anong size niyan? Tapos, bumili din tayo ng dalawang batteries na 200 watts. At saka, isang inverter na 3 kilowatts. At saka number 40, ano, saka 40 ampere na controller to, kuya.
Opo.
So, para mapaandar mo yung 1 horsepower na aircon gamit ang solar, kailangan ka meron kang dalawang batteries, inverter at saka controller. At syempre, yung ating dalawang solar panel. Ang taas nito. Ayan oh, mataas pa sa akin. <laughs> Mataas pa sa akin yung solar panel. Kaya ang nirent natin na van ay yung 15 seaters, tinanggalan ng upuan niya. Dahil yung ating solar panel mismo ay dalawang napakataas, 430 watts. Kuya, kumpleto to, pati wire meron na? Kakabit na lang? Magbabayad na tayo ng solar sa boss natin, yan ang may-ari. Oh. Yaman yan.
Oh, hindi ah.
<laughs>